Ligtas ho yung 17 Pinoy seafarers mula sa armadong pag-atake ng umano'y Houthi rebels sa Red Sea. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, lulan ang naturang mga Pinoy ng Liberian-flagged vessel na MV Magic Seas. Ito ay naglalayag 51 nautical miles mula sa timog kanluran ng Hodeidah, Yemen, nang atakihin ng maliliit na barko sakay ng mga lalaking armado na may automatic weapons at mga rocket-propelled grenade. Mabilis naman na nakaganti ng putok ang security team ng MV Magic Seas, dahilan para makatakas ang 19 nitong mga crew. Kabilang na ho dyan ang 17 Pinoy, isang Romanian at isang Vietnamese. Agad silang nirescue ng dumaang container ship na Safrin Prism o Safin Prism. Pagtitiyak naman ni Cacdac, nasa maayos ng kalagayan ang mga crew ng MV Magic Seas at patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DMW sa mga kinauukulan para sa repatriation ng naturang mga Pinoy seafarers.
Radyo Natin Nationwide.